sabi nga si Miss Beverly na alam mo niya bang muntik nang tumalon sa building si Elias Inawat you know na so tumawag sa akin yung manager Thank you for reaching out mm -hmm. Miss Beverly oo oh. at rin naman siya ng dispensa sa atin sa dating yung nasabi niya ilang kontra sa na sinabi natin dito o yung mm -hmm. yung mga opinion natin dito walang problema yun oh apology accepted mm -hmm. pero yung ang issue tinanong ko siya kung ba't na nalilink link ni uh, Elias TV. Yung pang graduation mo, umaten siya. Tapos, nagsabit pa yata ng garland sa kanya. Eh, habang Mother's Day yon at birthday pa ni Elias, na dapat ay nasa pamilya niya. Nandun na raw kasi sila sa Sambuanga. Ay, syempre, nakausap natin sa phone si Beverly at sinabi ko nga sa kanya na pwede ko bang ilabas ito. Umuo naman siya. At na-record niya natin ang tinig ni Miss Beverly. Ako sa graduation, si Elias meron siyang show sa mi may show siya sa Sambuanga. Mm -hmm. So, Mi-11, birthday niya. Mm -hmm. So, kailangan siyang pumuwi. Mm -hmm. So, Mother's Day din yun. Then, nagkakataon, uh, graduation ko. So, demand din siya ng school na kahit bumisita lang siya, ganon. E ngayon, instead na from Sambuanga going to Magpet, madaanan niya yung place ko. So, ngayon, sabi ko naman, uh, pwede ka ba dumaan sa akin na kahit one hour bayarin kita ng ano, T.F.? Mm -mm. Nag-okay naman siya basta one hour lang. Uh -oh. So, hindi lang naman siya yung nag-drop by. Lahat silang banda. Uh -uh. uh Oo. -oh. Yung nangyari. Pero nakaka-uwi siya okay. pagkatapos noon. Ano ba yan? Nakaka-uwi yung... siya by land? Yeah, by land lang. Uh -oh. Uh -oh. Ah, so kayo, Nap magka mag malapit din kayo. Yeah, magkalapit. Medyo magkalapit lang kami doon kasi madadaanan niya eh, yung area, kung saan yung school. Okay. So, yun yung ano doon, ipumayag naman siya kasi gusto din siyang makita ng uh, mga estudyante. Kahit appearance lang kasi kung patugtugin ko sila doon, bawal kasi. Kasi adventist kasi yung school, so ang gusto niya appearance lang. Mm. So ngayon, eh, hindi ko rin naman alam na gusto niyang maglagay sa akin ng garland ina surprise na ako eh nakahiya naman kung tanggihan ko yun di ba okay oo oo, oo. oo. Uh, so yun, ang nangyari. yun yung nangyari uh. so ngayon yung about naman doon sa ano doon sa partner niya okay si Ilya yeah, kasi nag-selos yun di ba pag cover si yun okay. yung na-link ako kay Elias di ba uh, sobrang selos yung ano kasi yun yung Nag-trending ngayon na nag-celos mm -hmm. yung partner ni Elias. Oo. Uh -uh, uh -uh. Ang explanation ko naman doon, si Ilias nakilala ko siya March 3 during my birthday kasi hinangay ko siya. Okay. Na Nakapag-gather ako ng uh, almost 50,000 crowd. Yun yung first time ni Elias na subang dami ng crowd niya. Kasi tumatakbo ako ng pag board member before. Kaya lang, mahina yung ano ko yung grupo ko. Noong 2025? Yeah. Yes po yan Okay. Then, kaya lang, talo yung ano may, sa amin kasi halos ako eh. Okay. So ngayon, anong nangyayari? Pumunta si Ilya sa akin, um, nakikiusap siya. Nagkaroon siya ng contact ng staff ko. Mm -mm. Um, niligawan niya yung staff ko na pwede ba ako maging manager niya. Kaya lang, iniisip ko yun. Diba? ba? -mm. -mm. mm, -mm. Iniisip ko yun na kung tatanggapin ko ba siya, naka-apekto ba siya sa negosyo ko or sa ano ko, sa sa reputation ko. Uh -oh. Kaya lang, kawawa. Kasi nakikiusap siya ng ano. Kasi kawawa kinawawa na siya ng dating uh, may-ari ng Kalumad Band. Uh -oh. Wala naman daw silang kontrata. Which is, ano sila eh, yung uh, part-time. Mm -hmm. Ang nangyayari ngayon, tinanggap ko siya ng April. Siyempre, bago ko siya tanggapin, nanood mo na ako sa whole Sonya kung pwede ko ba siyang tanggapin o hindi. Maganda uh -oh. ba yung performance or not. So, alam ko naman na ikaw ay uh, sikat na sikat na manager eh. Ganon talaga yung unang gagawin mo, di ba? Okay. So, sa akin, tinignan ko. Then, goods naman din. Tinanggap ko during April 1. So, doon nagsimula siya sa akin. So, ngayon, doon pala nagselos yung partner niya. Mm. Pero never kami may relasyon. Mm. <laughs> Kaya lang. Pero ka, then, sa... Mer meron kang, ano, meron kang partner talaga? May asawa talaga ako. Mm. Ayun yung Chinoy. May talaga ako. At may anak? wala kaming anak. Uh... Oo, wala, kami, wala pa kaming anak kasi busy din sa negosyo eh. Uh, yun, yun. Kaya lang, nung nag-viral ngayon ng cellos, nag-video-video kasi yung asawa niya kahit saan saan niya sinisen. Ngayon, nag-like yung video niya, pinopos na sa, ano, sa, sa media. So ngayon, syempre, bilang babae, napuno din ako. Uh -oh, uh -oh. Sabi ko, tinulungan na nga kita kasi galing talaga yan sila sa bundok. Walang uh -oh. wala talaga yan si Elias before. Nakita mo naman yung looks niya before until now. Sobrang layo ng anan niya, ng looks niya. Tapos uh -oh. yung ano naman niya, yung parents niya, yung mama niya, sobrang tagal sa brain. Hindi niya mapauwi-uwi kasi wala siyang pera, stable income. Ngayon, nung after three months na siya sa akin, inauwi na niya kasi millions-millions na yung kita niya eh. Mm-mm. Sa akin eh, yun na yun. About sa schedule naman, fully booked talaga kasi old management until November pa talaga yung mm -mm. fully booked niya. Kaya nahihirapan talaga ako mag-adjust. Hanggang Ayan, hanggang November pa na 2025? Yes. Yun yung hanggang November pa yung schedule ni Elias nung maraming booking sa old management. Kaya um, doon ako nag-adjust. Ang actually ang hirap nga eh. Alam mo bakit ko sinasabi na bakit uh, live in partner ka palang lang, wala kang karapatan na magselos na magselos uh -oh. sa akin. Uh -oh. Alam mo nasabi ko 'yon. Lahat ng schedule ni Elias ng management, gusto ng partner na dapat magpa-approve muna ang management doon sa partner niya ang hirap, 'di ba? Ang hirap. Kasi uh -oh. tuwing tuwing ano din, kapag yung baba pag uh, nag-show si Elias, kapag may babae umakyat sa stage, mamaya sobrang laking awa 'yan. Mm -mm. Kasi nagseselos pati fans, pinagselosan. Uh -oh. So ngayon, hindi na fresh yung mind ng talent. Mm -mm. Diba? Mm -mm. 'Di ba? si Ilyas, hindi pa siya makonsidera sa singer talaga kasi wala siyang own album, totoo yun. oo, oo. Ngayon, kumuha ako ng writer. Binagsak ko sa kanya ng lahat ng song. Alam mo, sa sampung song na iyon, two months until now, hindi pa niya na-memorize. Bakit? Inatanong oh, uh, Tinatanong ko yung PA niya, bakit hindi pa ginagawa? Alam mo yung sagot ng PA niya, Ma'am, nag-aaway pa eh. Araw-araw. <laughs> <-a -raw>. uh... <laughs> hindi niya magagawa. Tapos ngayon, siyempre may world tour. Kailangan kung ano yung performance nila dito sa Pilipinas, doble yan pagdating sa USA. Tama. Uh -oh. Alam mo, hindi pa nakapag-practice. Kasi wala pang oras sa ilikas. Nag-aaway pa eh. Uh... <laughs> diba? Yun yung nangyayari. Tapos ngayon, magkaroon kami ng movie. ako, yung, ako yung producer doon. Eh, sabi ko naman sa kanya, huwag ka muna mag-flex na mag-flex ng mga personal life mo doon sa partner mo, doon sa page mo. Kasi mahihirapan yung maging katandi mo doon. Ibabash yun. Tama. Yeah alam mo, nagagalit yung partner niya. Bakit daw ipapadelete ko? Eh, syempre, sabi ko naman, business is business. Mm -mm. Tsaka na yung personal life niyo. Ayun, hindi niya maintindihan. Nagsiselos siya. Bakit? Nag sabi niya, nagsiselos daw ako. Sabi ko, an bis sa business talaga, lahat ng artista, lahat ng personal life nila, tinatago nila. Kung may pelikula sila, tama? Mm -mm. My God, Sir OG. Ako naman yung tinitira kasi hindi ko daw maintindihan. Ang gusto ng babae, ng partner niya, i-flex siya ng i-flex every time ni Ilias. Sabi ko na dito sa entertainment, alam mo na yung followers ni Ilias is halos babae yan. Oo, uh -huh. Tapos, oo, oh -oh, yun yung mga fans niya. Nasa entertainment industriya siya. Wala siya sa ano, wala siya sa church nagtatrabaho. <laughs> So kailangan niya i-entertain yung mga ano mga fans din, yung client din. So ngayon hindi maintindihan ng ano yan ng partner niya which is alam mo July 11 kahapon dapat may show siya dito sa Manila. Na-cancel. Kasi hindi pumayag yung babae, yung partner niya. Oh. Yeah. So kan ang management ako nahihirapan din. And oh. then okay. Si ano si si Elias may uh, may interview siya kay ano kay M, uh, kay Sir MJ Felipe na cancel inindian niya kasi wala siyang tulog nag-aaway kasi sila so nakakahiya bilang manager 'di ba? Mm -mm. Tapos kahapon kay Boy Abunda na cancel hindi niya din pinuntahan kasi nga anda din sa away nila kailangan niyang umuwi din sa kanila kasi nag-aaway sila hirap, Sir Ayan. Tapos yun nga, no, na pag-usapan namin yung asawa. Pero yun nga, ako bilang manager, no, ang inaalagaan mo dyan, mm -hmm. karir, mm -hmm. mental health ng talent. Mm -hmm. Kung makikialam ang pamilya, pati pamilya, minamanage mo din. Mm -hmm. Tsaka yung expectation, yun ang minamanage mo. Eh, meron pang naisabi nga si Miss Beverly na, alam mo nyo bang muntik nang tumalon sa building si Elias? Inawat lamang niya at sinabi niya, bago ka magpakamatay, magpakayaman ka muna. Dapat, marami kang iiwan sa pamilya mo. Dapat, sobra ka ng milyonaryo kung gusto mo talaga magpakamatay pero hindi, huwag mong gagawin yan para yan sa pamilya mo, lahat ng ginagawa mo ito para sa pamilya mo at bumibilib din naman si Miss Beverly kasi gano'n kamahal ni Elias yung kanyang mag -ina. kasi kung sa iba yun mangyayari, ay nako lalayasan yan since mag in partner lang naman sila hindi ba? wala naman silang uh, marriage contract, ika nga hindi naman sila kasal Pero, yun na nga ang lagi ko sinasabi. Sana, lahat sa lahat ng talents, ha, lagi niyong tatandaan na meron ding mental health ang mga managers. Yes. So, kailangan din nilang alagaan ng kanilang mental health. Kung puro mental health niya lamang ang inaalala ng manager, eh, sana maalala niyo rin na ilang pagkain ang pinis kong hindi kainin para may maipadala lang sa inyo. <laughs> Vilma Santos. <laughs> Ay, ba yun? Vilma Santos ka na sorry, dyan. Sorry, sorry. ko lang anak niya. yan. Sorry, sorry, <laughs> sorry. ba <sorry. laughs> yun? I mean, nawala tuloy ako. Hindi, dapat makikikooperate din ng pamilya, ng tandem. Kung gusto talaga nilang umunlad ang buhay nila, kung gusto nilang sumikat talaga, yung kaanak nilang talent. Oh, okay. yun ang importante. Kaya, Ayan, Abigail, baka naman merong company gusto mong ibigay sa amin. Nag-PM din naman ako kay Abigail at gusto ko siyang makinig. At kay Ilyas, you set boundaries sa asawa mo, sa manager mo, sa career mo, sa personal mong uh, buhay. Oo, importante yan. Higit sa lahat, huwag mo nang tatapusin ang buhay, ha? Oo, masarap mabuhay. No, lagi mong iisipin yung nga mga nasa ospital, gusto mabuhay eh. Tapos ikaw itong malusog, gusto mong tumalon. O, oh, yun lang naman. Te, oh. lang maiba ko. Oh. Ano ba tunay na pangalan niya ni Elias? Bakit? Pati, eh, kasi ni? Elias lang eh. Ano Elias? Elias lang sinasabi mo eh. Parang ito te, si Brenda Walhati. Bakit? Elias ating rena. Gaga? Hey. Ano ba? Ano ba? Ano ba? mo ay -ay. <laughs> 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 si Elias Lintukan Jr siya. Ayun na, Elias na. Oh, ayun na na